Uh, punta ka sa A T M na I C B C, yan ang pipindutin mo para maka-withdraw ka sa Pinas. Bali, kung gusto mo nang umuwi sa Pinas at uh, gusto mong mag-withdraw sa Pinas gamit tong I C B C A T M mo, ay pwede mo na siyang iset dito sa A T M. Ganito yung gagawin mo. Papasok mo yung A T M dito, yung uh, tinatawag na overseas transaction dito sa I C B C. I-set mo siya para maka-withdraw ka sa Pinas. Bago ka uwi, uh, punta ka sa A T M na I C B C, kahit wala kang online banking, pwede mo siyang gawin dito sa A T M. Ganito yung gagawin mo. Continue mo siya, then makikita mo yung ano dito, yung pin mo. Then enter. Ito yung pag-activate, change card setting. Dito mo siya pipindutin yung para maka-withdraw ka sa Pinas. Then ito, overseas transaction setting. Ito yung uh, pipindutin mo. Yan ang pipindutin mo para maka-withdraw ka sa Pinas. Time limit. Uh, meron siyang time limit. Hindi ka pwedeng mag-exit kasi pasok mo yung A T M, then naglo-loading yung A T M, then continue, click mo yan, then yung pin mo, then enter, then uh, change card setting, mabilis lang to, then pindutin mo yung overseas transaction setting, then uh, nandito yung option guys, yung start date, kung saan ka mag-withdraw, yung end date, then overseas daily withdrawal limit. Pwede mo siyang iset yung amount na i-withdraw mo sa Pinas. Then, i-click mo yung activate. Yan. Ganun lang kasimple. Then, uh, hindi ko muna kaya activate kasi nandito muna ako sa Macau. Then, pwede mo siyang i-cancel. Then, do you wish to continue? Then, no. Then, uh, kukunin mo yung A T M dito. Ganun lang yung pag-activate dito sa A T M guys, yung overseas transaction para maka-withdraw ka sa Pinas. Ganun lang kasimple. May mga A T M kasi guys, na-explain ko lang, no, na kagaya ng I C B C na hindi ka nakaka-withdraw sa Pinas dahil nga hindi naka-activate yung overseas transaction mo. Ito guys, yung nag-iisang A T M dito na pwede mo siyang iset yung inyong uh, I C B C na A T M. Lang kasimple guys yung uh, pag-set ng inyong I C B C. Nandito yung isang uh, nag-iisang I C B C A T M. Siguro ng I C B C A T M ay meron sila. You.